If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Yo Mamen, magandang araw sa inyong lahat. <laughs> Kamusta kayo? Ngayon nga pala ay may nadaanan tayo na magandang tulay dito at merong magandang tanawin dito sa gilid natin. At ayun nga, napapaligiran tayo dito ngayon ng kailugan dito sa Alfonso Castañeda. At syempre, hindi natin palalampasin yung pagkakataon na masilip din natin yung mga ganito kagagandang lugar dito, Mamen. Syempre, gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang Alfonso Castañeda, di ba? Dahil nga madalas ay dinadaat-daanan lang to ng mga tao na papunta ng Baler. Kaya nagkaroon ako ng interest talaga na libutin to, Mamen. Yung Baler naman ay halos isang oras na lang mula dito sa pwesto natin. At sa mga susunod na araw, huwag kayong mag-alala, ay tatawid na tayo doon. Pero ngayon ay gusto ko munang sulitin yung mga magagandang spot dito na pwede nating ikutan. Dito nga sa pwesto natin ngayon ay talagang mabubusog na yung mata mo. Tapos sa parteng yon ay may malaking ilog. Sa susunod siguro ay pwede nating bisitahin yung part na yon. Dahil may nakita ko na parang may mga parking area doon na pwede nating pag-overnightan. Pero sa mga susunod na araw na yan ha, ngayon na ilibutin muna natin yung mga looban dito. <laughs> Taga dito lang rin po kayo?
Yay! Opo.
Ayan, may mga kamamen tayo dito. Magandang araw po sa inyo. Malapit lang kayo dito, ate.
Opo, dyan lang po, pagliko niyo po sa sementeryo.
Oh, ayan, at least may mga kakilala na po ako dito kahit pa paano.
Opo.
Buti po na mukhaan niyo ako.
Nakita ko po yung sasakyan niyo.
Ay, opo, si Storm.
Opo, si Storm.
Ayan. Sige po, susunod po ay magtatanong ako sa inyo kung saan pa ako dito pwedeng pumasyal.
Sige po, sige po.
Opo, para malibot natin tong Alfonso Castañeda.
Ako dyan, salamat.
<laughs> Ay, birthday mo ba ate? Halika dito ate. Ayan, happy birthday ate. Ano pangalan?
Thank you po, Eileen.
Ano pangalan? Oh, happy birthday kay Eileen. Tapos ayun si nanay kasi. Tara, lapitan na rin natin si nanay. <laughs> Hello po nanay. Mano nga po. Ano po pangalan mo nanay?
Marilyn.
Ayan, shout out kay Nanay Marilyn na mga bago nating kapamilya dito sa Alfonso Castañeda. Ayan, maraming salamat po sa pagtanggap sa akin dito. <laughs> Tita, punta lang ako doon. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Thank you po ate, thank you po. Thank you po sa inyo ate, mag-iingat po kayo.
Aba, thank you po.
Kita-kits po ulit tayo sa susunod. <laughs> Opo.
Some say live and let live, you care enough to be free. Keep on, no matter come what may. Some say misery loves a little good company. But what I need is to fly high away. Oh.
Ayan, medyo masukal yung dadaanan natin ngayon. Bahala na kung ano yung maabutan nating lugar dito. Sana lang ay medyo maayos yung kalsada na madadaanan nga natin <laughs> para kahit papano ay hindi mahirapan si Storm. Kasi nung nagpapalipad tayo kanina ng drone ay nasilip ko na may kalsada sa parting to. Kaya ito yung naisipan ko na pasukin natin ngayon. ACMPC. No trespassing. Ayan, hindi tayo pwedeng pumasok basta-basta <laughs> doon. May mga nadadaanan tayo dito na mga private property. Pero ang kinagandahan dito sa Alfonso Castañeda ay mangilan-ngilan pa lang talaga yung mga taong nakatira dito. Parang nasa 7,000 pa lang ata ang mga naninirahan dito sa bayan ng Alfonso Castañeda. Kaya kung mapapansin nyo ay talagang sobrang raw pa niya. Napakarami pang gubat dito at wala pang masyadong kabahayan. Dahil yung mga kabahayan ay nagdun lang sa mismong bayan na parang merong subdivision na nadadaanan natin doon. Pero yung mga looban na ganito ay talagang mamamangha ka dahil walang masyadong nakatira. Kaya super raw. <laughs> At alam niyo naman na mahilig nga tayo sa mga ganitong lugar. Yung tahimik at payapa at mangilan-ngilan lang yung tao. Ang daming mga pananim dito sa gilid natin. At yun nga pala ang mga kinabubuhay ng mga lokal dito.
At ngayon nga pala ang season nila ng dragon fruit. Kaya sa mga susunod na araw ay may papasyalan tayo dito na farm ng dragon fruit. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kalalawak yung mga taniman nila dito, yung farm nila. At syempre, titikman natin kung gaano katamis yung mga dragon fruit dito. At tayo daw mismo ang aani doon sa farm nila. Kaya hintayin nyo yung gagawin natin na yan at isasama ko kayo.
You were meant to be with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be.
Ang init, mamen. <laughs> Ayan, yung kaninang dinaanan natin na tulay na may tubig, ay may nakita ako ng mga batang naliligo ngayon. Kaya silipin natin. Tapos maligo na rin tayo. Kaliligo ko lang naman kanina. Kaso mainit nga yung pakiramdam ko. Saka mahilig naman tayo sa ilog. Maganda ay makapagtampisaw tayo dito. Tapos maigala ko na rin kayo. Pwede pala natin ipasok si Storm dito. Kaso <laughs> baka mahirapan tayo palabas. Kaya doon ko na lang nilagay sa bungad. Men, ang ganda dun sa part na yon. <laughs> Tara, silipin natin, men. Ayun na nga ba yung sinasabi ko. Kaya dapat pag may pagkakataon, hintuan talaga natin yung mga makikita natin na ganito, men. Ang ganda. <laughs> Let's go! <laughs> Ayun o, ang lawak pala nito, men, hanggang dun sa dulo. Woo! Ayan, ang bumubuo kay Yo Mamen. Tubig ng kalikasan, men. <laughs> Ang ganda. Ang lawak, ang ganda, no. Ah. <laughs> Sulit ang paghinto natin dito, men. Buti na lang talaga eh. Sinunod ko yung pakiramdam ko na mag-stop tayo dito. Mag-stop over tayo. Sulit. Ayan, no. Pwede tayo maligo dito. Pero kausapin natin yung mga bata dun sa bungad, yung mga kanina, para madagdagan yung mga kaibigan natin na mga bata dito. Alam niyo naman si Mamen na mahilig sa mga kaibigan na bata o kahit ano naman yan, matanda o bata, may ngipin na wala. Lahat yan ay gusto ko talagang maging kaibigan para dumami yung mga kapamilya natin kung saan saan.
May hanging bridge dun sa harap natin, no? <laughs> Di tayo bumaba. Ayos na ayos. Ay, may naglilinis ng sasakyan dun sa may dinaanan natin kanina. Libreng car wash yan, no? <laughs> Pwede natin dito linisin si Storm pagka medyo madumi na. Lamig ng tubig! <laughs> Woo! <laughs> Sarap! Hello! Kamusta? <laughs> Ayun, may mga batang naliligo doon. Malalim ba? Sobrang lalim? <laughs> Ayun, no? Wow! Ang lalim nga! Baka naman malunod ako dyan. Sanay ba kayo sumagip? Ha? <laughs> Konting langoy lang ang kaya ko. Ayun yung mga bata. <laughs> Gagaling nila lumangoy. Tara, testingin natin. <laughs> Kinakabahan tuloy si Mamen, ah. Tara, samahan niyo ako. Enjoy natin tong malamig na tubig dito. Let's go! Dito malalim? Ha? Sarap! <laughs>
Ganito maganda sa tag-init.
Saktong-sakto sa tag-init yung tubig na ganito, ano? Nakaka-refresh. Suot na natin yung ating sandals. At medyo masakit sa paa yung mga bato dito. <laughs> Hindi naman kalaliman yung tubig, kaya sa tingin ko kahit nakasandals naman tayo ay makakaya nating languyin.
Saan kaya magawa?
Minsan kasi inaalis ko to, lalo at medyo malalim yung ilog. Medyo nahirapan kasi ko lumangoy kapag nakasandals. Total, mababaw naman, may mga tao naman. <laughs> Isuot na natin. Makapaglaro tayo dito sa mga bagets. <laughs>
Ba't di po kayo mag-washing?
Ha? Ng sasakyan? Eh, siguro saka na lang, medyo malinis pa yung sasakyan natin. <laughs> Tara, tara. Malalim nga dito. <laughs>
Ewan ko, kaya niyo po yan.
I wouldn't care 'cause I'm
Whew, sarap.
Ito lang po ang di marunong lumangoy.
<laughs>
Pagka pumunta rito, geo ka.
Count to 10, then
Pag nainitan
Sa
open up my eyes.
ka, punta ka lang dito talaga eh, no?
babad ka lang maghapon.
Babad ka lang maghapon eh.
I'll take it as a sign.
Pag may
But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby.
Tara, bibili lang kami ng memerendahin namin. Eh, yung mga bago nating kapatid dito. Mga maliliit na kapatid natin. Lilibre natin sila. May konti pa naman tayong pera na naitatabi. Kaya bumili tayo ng soft drinks ano, saka tinapay. Pwede na yan ano.
Opo. Opo.
Tapos magpipiknik tayo doon sa kabila kanina yung pinasyalan natin. Medyo malayo pa ba yung tindahan dito?
Yan bahay na lang po yan, oh.
Ah, ito lang.
Apo.
Ayan, may kagenggeng na tayo dito.
Yung manyog na po na yun.
<laughs> Di ba? Kahit mga bata, mga kaibigan natin yan. Magandang araw po. Hello po, magandang araw. Ayan, mga inayos nila yung mga pananim nila dito. Anong pananim to?
Kamatis.
Ah, etong buong ano na to, kamatis pala yan.
Opo.
Ang dami. Lalo siguro pagka nagbunga yan, ang sarap niyan sa itlog na may kamatis.
Opo.
Ah, eto fish pan naman to.
Opo. May isda po dyan.
Ah, talagang nandito na talaga lahat ng mga kailangan nyo, no?
Sili tayo. Ayun, may dragon fruit pa doon.
Ah, dragon fruits meron din. Sa part na yun pala, puro dragon fruit. Tapos eto, mga ano nandito, tilapia o bangus?
Tilapia po.
Tilapia. Ayan, may fish pan sila dito. <laughs> Galing, ano?
Kuya Karin, no?
Ang sarap dito sa probinsya.
Inialagaan ko dati.
Ang dami, ano, mga nakalutang lang dyan. Ayan yung mga tilapia.
Yung nakalutang po maliliit.
<laughs> Ah, maliliit pa yan.
Yung nakalubog po malalaki.
Yung mas malaki yung mga nakalubog. Eh, sorry na. Hindi ko kasi alam. <laughs> Medyo dumami yung mga batang naliligo dito ngayon. Pagka ganitong mainit, talagang maraming naliligo dyan, ano?
Opo. Para matanggal ang stress.
Oh, <laughs> na-stress ka na ba?
Hindi po naman.
Yung mga bata dito, na-stress na ata eh.
Sa init.
<laughs> Na-stress sa init. Eh, yun naman pala. Ayan, mamaya maligo ulit tayo doon. Magpipiknik muna kami nitong mga bago natin ditong kapatid na bata. <laughs> Tinatawag niya ako brother daw, brother.
Ayan. Huwag lang tayo madudulas. <laughs> Baka hindi tayo maging pogi pagka nadulas tayo. Ayan, dito kami pupwesto ngayon. Woo! Medyo kinakabahan ako pag nadulas tayo, matatalim yung mga ano dito, mga bato. Ayan o, ang ganda dito sa pwesto namin ngayon. <laughs> Picnic time. Tara, tara! Tara, kain tayo dito. Ito yung tinapay nyo. O, kain lang kayo. Bandingin natin yung mga bata dito. Kasi alam niyo naman, wala tayong kasama, di ba? So para magkaroon tayo ng kasama, humanap tayo ng mga magiging kaibigan natin sa mga lugar na pupuntahan natin.
Banding.
O, huwag niyo mo itapon dyan yung basura.
Manood mo Android, walang ganong bagay na sulan.
Oo. Dapat alagaan natin yung ganito kagagandang lugar, yung mga kalat nyo, ipunin nyo, huwag nyo itatapon sa ganito, okay?
Ipunin.
Ayan, mainam na turuan natin yung mga batang lokal na taga dito dahil sila yung pwedeng mangalaga dito sa ganda ng lugar nila para hindi masayang, di ba? Lemon Square. <laughs> Favorite ko yung cheesecake na to. Nung bata ako ay ito rin madalas ang merienda ko. Kaso pansin ko, habang tumatanda ako ay paliit na siya ng paliit. Hindi na kagaya nung dati na kabataan natin na medyo malaki pa siya ngayon, oh. Tingnan niyo kung gaano na siya kalaki. Parang isang subuhan ko na lang to ngayon. <laughs> Sarap talaga sa mata nitong spot natin. Nandito lang sa <laughs> tabi-tabi ng Alfonso Castañeda rin yung mga magagandang lugar dito. Parang wala pang 5 minuto yung biyahe natin kanina bago tayo makarating dito. Ay, yung mga bata, oh. <laughs> Naglalaro sila doon. Ay, yung masarap pagkabata ka eh, no? Tamang laro ka lang pagka nasa ganyang edad. Kaya pagka may mga anak tayo na bata pa talaga, ay hayaan natin silang enjoyin yung kabataan nila. Dahil minsan lang maging bata ang kagaya natin, di ba? Dahil oras na nagkaroon na ng responsibilidad yan dito sa mundo, ay hindi na nila masyadong magagawa kung ano yung ginagawa nilang kasiyahan ngayong mga bata pa sila.
Kaya minsan hayaan natin yung mga anak natin na enjoy nila yung bawat oras ng buhay nila. Pero syempre i-guide pa rin natin sila kung ano yung tama at mali. Sabihin natin kung ano yung mga bawal o pwede. Bilang magulang, tayo ang dapat magpaalala sa kanila ng mga ganyan. Habang na-enjoy nila yung mga ganito kasayang moments sa buhay nila, di ba? Tama ba? Dapat enjoy lang, di ba?
All led me to you, only God knew about all those little moments. All those little moments.
<laughs> Sarap makipaglaro sa mga batang ganito. <laughs> Ang dami namin ngayon dito. Oh. Ayan, mga kamamay natin dito sa Alfonso Castañeda, di ba? Dumadami na mga kamamay natin. <laughs> Okay na kayo? Okay! <laughs>
If your heart should break on the map of my mistakes, I'm here if you need me. Just keep on believing. If the sky should fall, I'll give you shelter through it all.
Yo!
You better believe it. I'm here if you need me, 'cause it's waiting there for you.
Sa pagmamahal sa ating kalikasan at sa bawat tao sa paligid mo ay tunay na makakamtan ang kapayapaan at kaligayahan ng bawat isa dito sa ating mundo.